At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hi, good morning po and welcome po sa ating araw-araw. Yes, buong araw na siksik, puno at nag-uumapaw na pagpapala sa ating Panginoon. Dapat excited po tayo every time we listen or we tune in sa ating AANP every day. Dahil alam natin ang pagbuhos ng pagpapala ng ating Panginoon ay sumasa ating lahat. So before we start, let's begin with a prayer. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, maraming salamat po. Lord, expectant kami. Asang-asa kami, Lord, sa umagang ito. Natatanggap kami ng iyong pagpapala, Panginoon. Una sa aming mga spirito, dahil kami, Panginoon, Lord, ay bubusugin mo ng iyong salita at ito'y mag-manifest, Lord, in the physical or in the natural. Lord, we thank you for your presence in our lives. We thank you for your faithfulness. Tapat ka, Panginoon, sa iyong mga salita na kung ano yung mga pinangako mo, papangyarihin mo sa amin. Lord, we bless you. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So ang ganda po ng ating greetings kanina, no? Talagang dapat happy lang. Ikaw ba'y masaya ngayon? O ikaw ay nagising or nag-umpisa ng araw mo in a very parang downcasted tone or parang umpisa pa lang ng araw, napapagod ka na. O kaya man, umpisa pa lang ng araw, parang toxic na. Hindi po ba? So ang ganda na ginigreet natin or we're starting off our day with the blessing from the Word of God. Kasi it makes us lighter, yung perspective natin, yung pagdadala natin, no, sa maghapon ay napakagaang dahil kasama natin si Kristo Jesus. So, hindi ko po sinasabi na, i-ignore natin yung mga bagay na kailangan nating trabahuhin or yung mga dapat natin talagang i-accomplish or yung mga schedule ng kabisihan natin for the whole day. Kasi baka sabihin ninyo, ay, hindi namin ma-ignore yon, Pastor, hindi kami, we cannot take this day lightly kasi busy talaga kami. Well, nandun na po tayong lahat sa kabisihan natin, lalo na we are getting towards the end of 2023. So talagang andun na yung talagang parang finishing, no? Yung mga last leg, yung mga nagpaghahabol natin or yung mga pag-accelerate natin in accomplishing things, no? Kaya naman kailangan na tayo ay maging matatag. No, we cannot afford na tayo po ay mag-sway or hindi natin ma-afford na parang mawala pa tayo sa wisyo at this time of the year. Hindi rin natin ma-afford na kung kailan naman matatapos na yung taon, ngayon ka pa ba naman bibigay? Ngayon ka pa ba naman aayaw?
Ngayon ka pa ba naman titigil, no? Parang, parang na-setbackan ka and you finally stop and then ayaw mo na. Naku, hindi po ito ang panahon. Dapat habang papalapit po ang end ng taon na to, taon ng tagumpay, mas lalo po tayong magpakatatag at maging magpakasigasig sa ating Panginoon. Kaya nga minsan in our efforts to, accomplish so much, 'di ba? Minsan may mga stresses and pressures, no, 'di ba? Minsan ang reaction, yung reminder sa reaction natin, ang puso mo. <laughs> Kaya naman yung title ng episode natin ngayon, tama, ang puso mo. Yes, so pag-ingatan po natin yung ating mga puso kasi sabi po sa Proverbs chapter 4:23 sa New King James Version, keep your hearts with all diligence, for out of it springs the issues of life. Nabubulol ako, 'di ba? Sabi po sa Tagalog, ingatan at alagaan natin ang ating puso sapagkat ito ay bukal ng buhay, no? Yung puso daw natin, bagamat, it's a hidden member of our body, hindi naman talaga natin nakikita yan, pero naku, nandun daw talaga lahat ng mga alalahanin natin, andun lahat yung mga issues natin, andun lahat yung mga kabagabaga <laughs> natin, nandun lahat yung mga kinukonsider natin, minsan yung mga emotions natin all wrapped up in our hearts. Kaya naman sabi sa Bible, alagaan at pag-ingatan po natin. Alam niyo sa ating spiritual walk this 2023, mahalaga po yung kalagayan ng ating mga puso. Hindi lang in a natural physical sense, no? Kasi pag hindi natin nilalagaan yung mga puso natin, kaya nga may sakit sa puso, hindi ba? Pero also in the spiritual sense or nature, sinasabi rin po ng Biblia sa atin na talagang iyan ang bantayan natin kasi nandyan lahat ng mga issues. Diyan ang pinag-uugatan at pinagmumulan ng kung ano at kung anong meron tayo ngayon sa ating Panginoon. So, sa atin pong pag-gauge or pag-evaluate sa ating mga buhay o kalagayan ngayon, ano na bang paniwala mo sa puso mo ngayon? Ikaw ba sa palagay mo sa panahon na ito ay nandun ka ba sa parada ng mga nagtatagumpay? Ikaw ba yung nasa winning side? Ikaw ba yung nag-a-accomplish ng mga bagay-bagay? Ikaw ba yung blessed? Ikaw ba yung favored? Ikaw ba yung umaani talaga ng mga bagay na pinag-pray mo kay Lord? Or on the other side ka ba na at this point of the year, ikaw ba yung, naku, nahihirapan pa rin, naku, nag-struggle pa rin? Or ikaw ba yung person na talagang, naku, gumagapang ka na <laughs> towards the end of the year? Okay, so anong paniniwala mo? Anong laman ng puso mo? Ano ka na dyan? Diba? So napakahalaga na sa panahon ngayon, yung pagiging matatag natin. I'm not saying na para masabi mo lang na you're in the winning side, everything is good and well na nangyayari sa'yo. Marami po sa atin ang patuloy na nagtatagumpay at pinagtatagumpay ng ating Panginoon kahit nasa gitna tayo <laughs> ng kaguluhan, kahit nasa gitna tayo ng mga problema.
Kahit nandun ka sa bingit, ng mga pagsubok mo at saka yung talagang very challenging situation. Marami po sa atin ang ganun eh, hindi po ba? Pero, yung guarantee ng ating Panginoon sa atin ang pagtatagumpay, alam natin, kumbaga solido sa ating mga puso. Kasi kung ano yung nasa puso natin, marirealize natin, ayon sa Biblia ang pag-aaralan natin ngayon, na yun ang mangyayari sa atin. Meron po tatlong bagay na nais kong i-share sa inyo about sa kondisyon ng ating mga puso, about yung heart issues natin. Ano-ano ang mga ito? Number one, it's in the way we believe. No? Nasa puso natin yun, yung paraan ng ating paniniwala. It's all in here. No? Kung naniniwala ka na magtatagumpay ka, that God will answer your prayers, o kaya man na, itatawid ka ng Panginoon sa anumang mga pagsubok na yan na pinagdadaanan mo, nandito yan eh, sa kung papaano ka naniniwala sa iyong puso. For with the heart we believe. Yan po yung sabi sa Romans chapter 10, verse 10. For with the heart one believes into righteousness, and with the mouth confession is made into salvation. Imagine niyo, sa pamamagitan ng ating mga puso, tayo maniniwala sa Panginoon. Pwede mong sabihin with your lips, pwede mong i-entertain lahat ng mga klase ng thoughts, no? And pwede mo nga dayain yung sarili mo na thinking that you're okay. Pero ano ba talaga yung paniniwala ng puso mo? Yun talaga yun eh, kung ano yung nasa kaibuturan ng puso mo ngayon. So I pray na, habang tayo ay, we are moving towards this year of victory, at tayo ay nag-a-accumulate ng mga pabor ng ating Panginoon. And even if, along the way, nakakamit tayo ng mga challenges or nakakamit tayo ng mga pagsubok or may mga problema or may mga pinapadala ang diablong Satanas sa atin to derail us, to distract us, o to discourage us at the same time. Yung puso natin is solid in believing that God is with us, no? Na ang Panginoon, pagtatagumpayin tayo, it's all in there, nandito yan sa puso mo. Kung naniniwala ka talaga na tagumpay ka, in spite and despite, or even at this point, sa ganitong panahon, naniniwala ka that you're defeated or wala ka ng pag-asa. It's in here. Nandyan lahat sa puso natin. The second thing about our heart's issue is that the way we think. Kung ano yung, paano tayo nag-iisip, paano tayo nagbubulay-bulay, paano tayo nagme-meditate. Again, it's all in here sa ating mga puso. Kaya nga sabi sa Proverbs 23:7, for as he thinks in his heart, so is he. Kung anong iniisip mo, kung anong kinukonsider mo sa buhay mo ngayon, ay nako, iyan ka. Yun ka nga. Hindi po ako nagsabi niyan. The Bible said so. No? Kasi iyan yung condition ng puso natin. So for example, this time of the year, today is October, right?
At iniisip mo sa puso mo na you're here confronted with so many things in your life, a super busy mo or sobrang dami ng mga alipores, <laughs> that were working against you. Pero sa puso mo, solid ka na, Lord, so kumbinsido ka na, Lord, tagumpay ako sa taon na to. Well, sinasabi ng salita ng Diyos, kung iyan ang paniniwala mo, kung iyan yung minimeditate mo, yan yung kinukonsider mo, yan yung binubulay-bulay mo sa puso mo, then we can safely conclude, according to the Word of God, na yan ka nga, tagumpay ka sa taon ng 2023. Pero pag iniisip mo sa puso mo, kahit mahaba pa naman yung taon, ay, hindi na, wala na akong pag-asa, I'm not gonna accomplish this, siguro talagang hindi na to para sa akin, ay nako, wala na, wala nang chance, etc. Well, I can, sadly say din po na, ay nako, ganyan ka na nga, hindi mo na yan matatanggap kasi kinumbinsi mo na yung sarili mo sa puso mo na ganyan ka nga, and henceforth, ganyan ka nga. Di po ba? So, kung ikaw ay merong mga magagandang mga adhikain pa or yung mga plano pa, dreams, no, sa ating Panginoon, and you're pursuing these things, may mga prayers ka pa na talagang pinaglalaban mo, at tama po yan, ipaglaban natin yung mga prayers natin, no, in the spiritual realm, and you believe with all your heart that God will grant you this, then praise God. For as a man thinks in his heart, so is he. Pag inisip mo, kinumbinsi mo ang sarili mo na nanampalataya ka na iyan nga ay binigay na sa'yo, then binigay na nga yan ng Panginoon sa'yo. Hallelujah! So, hindi lamang po sa paraan ng ating pagtanggap o paraan ng ating pag-iisip, kung hindi gayon din, yung issues ng ating mga puso is also contributory, or yung ito rin po ay nag-a-address dun sa paraan the way we receive. No? Kung papaano ka rin tatanggap, naku, issue din po yan ng puso natin. Kasi marami sa atin, as far as receiving is concerned, it's a humbling experience, tama po ba? Hindi rin madali na ikaw ay tumatanggap o ikaw ang sumasalo lamang, no? Kasi pag ikaw ay tumatanggap, ibig sabihin, ang kamay mo ay mas mababa, hindi ba? Kasi nakasalo ka eh, tatanggap ka. And some of us, yung iba sa atin na, naku, medyo may pride o kaya man sobrang confidence na hindi ko kailangan ng tulong, eh hindi nga tatanggap kasi ayaw ng tulong, no? So minsan issue din po ng puso natin na kung bakit hindi tayo tumatanggap kasi the way we receive, no, ay issue ng puso natin. Probably we are prideful or, medyo iniisip natin na pag tumatanggap tayo ay mas mababa ba tayo? O kaya man, pag tayo yung nasa receiving end, we are inferior. Or pag tayo yung mismong nakasahod ang kamay ay Ano, abang-aba ba tayo? Ganyan. Minsan yung mga ganitong kaisipan, it's in here. Nasa puso natin yan eh. No? Kumbaga, this is what we're considering in our hearts. Ito yung tingin natin sa ating mga sarili dito sa puso natin. The way we receive. So ngayon taon na ito, kung meron tayong issue as far as receiving is concerned, minsan hindi tayo nakakatanggap ng tulong kasi may issue tayo sa receiving. No, parang ayaw natin naman talagang tumanggap ng tulong. Kahit naman minsan may gustong tumulong sa atin, ayaw mo naman talaga tumanggap ng tulong, kaya walang makatulong sa'yo. Kaya wala kang matanggap na tulong kasi sa loob-loob ng iyong puso, may issue ka sa pagtanggap. So tatlong bagay po ito tungkol sa ating puso. The way we believe, the way we think, and the way we receive things from God, nandito po yan sa puso natin. So I pray for this year, yung mga nakaraang mga buwan, natuto na tayo dyan, at meron pa tayong ilang buwan at mga linggo sa taon ng tagumpay. Nako, let's change our mind about this and let's continue to refocus our hearts to God. Ng ating Panginoon, He loves to help us. Gustong-gusto tayong tulungan ng ating Panginoon. Gustong-gusto kang itawid ng Panginoon. <clears throat> Gustong-gusto kang pagpalain ng Panginoon sa taon ng tagumpay. Kaya naman, baguhin mo yung paniniwala mo, baguhin mo yung isip mo, baguhin mo yung iyong pag-iisip o yung pagtanggap mo sa ating Panginoon. Kung meron man tayong mga downside, ako, mag-repent tayo. At kung meron man tayong mga maling kaisipan, nako, iiwan na natin yon and let's refocus back on God. Upang ganon, makatanggap po tayo sa ating Panginoon. Alright, so ngayong umagang ito, I pray na kahit na maikli at medyo bullet point yung ating devotional, ay meron talaga tayong mapala sa ating araw-araw na pagpapala. So let's pray and join me in this ending prayer. Father, in the name of Jesus, maraming salamat po, Lord, sa mga natutunan namin, sa mga bits and pieces na ito ng information tungkol sa Biblia, tungkol sa mga issues ng puso namin. Lord, kung meron kaming mga maling paniniwala, meron kaming mga maling prinsipyo at mga maling paninindigan na nandito, nakabaon pa sa puso namin, Lord, we cast it all into you. At kami po ay nagtitiwala, Panginoon, Lord, na may maganda kang plano at layunin sa aming lahat. And that is to bless us and to give us the victory for this year, 2023. We claim everything, O God, and we say yes and amen to all your promises. Lord, salamat po. We thank you, we bless you. In the name of Jesus we pray. That we declare in Jesus' name. Amen, amen, amen. So God bless you po, and I will see you soon. Bye!
Naranasan.